Sa ating Frontline News Abroad, instant car owner ang isang teenager sa Oklahoma. Pero ang catch, galing ang kotse sa raffle ng burol nang hindi niya kakilala. Sa report ng British News na Unilad, napanalunan ng 16-year-old na si Gabriella Bonham ang sasakyang Volkswagen Beetle matapos siyang umattend lang sa burol ng hindi niya kakilala. Kwento ni Gabriella, napanood niya lang sa TV ang anunsyo tungkol sa paraffle sa sasakyan ng pumanaw na si Diane Sweeney. July 2022 pa nang pumanaw si Diane. Huling habilin daw niya sa kanyang pamilya na ipamigay ang kotse niya sa sinumang pupunta sa kanyang burol. Wala kasi siyang asawa at anak. Pero nitong September 15, tinawagan daw ng pamilya ni Diane si Gabriela para sabihing siya ang maswerteng nanalo sa raffle. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.